Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais ko lang batiin ang aking anak na panganay, si Aziel, sa kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan this coming September 23. Happy birthday, anak! Pagpalain ka ng Panginoon. Purihin ang Panginoon, muli ito ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakaganda at napapanahong paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay tungkol sa ating buhay na handog sa Diyos. Binigyan natin ng pamagat na buhay na handog. Let us read Romans chapter 12 verses 1 and 2. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. In the oldest records that can be found on the various nations of the Israel, sacrifice is always found to have formed part of the religious services. Thus, we find an idea universally existing that something was needed to obtain pardon or forgiveness for guilt and to express gratitude to the supreme being or beings whom they regarded as the givers and benefactors of their life. But it is only when we come to the religion of Israel that we find the idea of sacrifice having any influence upon the life. The other nations offered sacrifices, but there was no turning away from evil.
Indeed, in the case of many heathen countries, their acts of religious worship became and have become associated with immoral and degrading practices. The religion of Israel, however, imparted the necessity of personal holiness through the religion was largely composed of rites and ceremonies, but it was a religion of practical morality also. Very plainly, the Jewish psalmist recognizes that it is the sacrifice of a broken and contrite heart that is most acceptable to God, and that without this, it is useless to offer the blood of bulls and goats. But the high principles of the religion were sadly neglected by the Jews in latter years. In the time of Jesus Christ on earth, the religion of most of them was a religion of ritual and routine. He told the Pharisees that however they outwardly appeared righteous unto men, but within they were full of hypocrisy and iniquity. But Jesus came to teach men through religion. The worship that He demands is a worship in spirit and in truth. The sacrifice that He requires is a sacrifice of our life. He wants the activities and energies of the body, soul, and spirit to be consecrated to His service. Now, this is what the Apostle Paul means when he speaks of presenting our bodies as a living sacrifice. Buhay na handog or living sacrifice. First, it is to be sacrifice of our feelings. Ang ating buong puso ay isusuko natin sa Diyos upang sa ganon, ang mga bagay na tama sa ating buhay ay lalong mapalago at mapalakas. At anumang mga bagay na mali sa ating buhay ay mapahina at tuluyan ng mawala. Many Christians render to Christ an imperfect sacrifice. Hinahayaan lang nila ang kanilang sarili na matangay ng kanilang damdamin na kung saan ito ay pabago-bago. Hinahayaan nila ang kanilang sarili na salakayin ng kasalanan at patuloy na nagsasabing, ganito talaga ako eh, wala na ako magagawa pa. The evil nature is still with us. It is true, but it is our duty to strive against it, to overcome it. Kaagapay, kailangang paglabanan natin ang ating kalikasan bilang mahinang tao. Tama, natural lang na ikaw ay magalit sa mga bagay na nakakasakit ng iyong damdamin. Subalit, huwag mong kalilimutan na ikaw ay mananampalataya.
So with the other feelings of envy, of pride, of revenge, of hatred, instead of yielding to them or excusing them, the true Christian will be ashamed of them and sorry for them and will do his best to overcome their influence in his heart. Next, secondly, it is to be a sacrifice of our affections. The love of God should ever be the chief affection of our heart. Ito lagi ang dapat mangibabaw sa atin. Hindi ito para mabawasan ang ating pagmamahal o pagkagiliw sa ating mga kaibigan, kundi para madagdagan ang ating pagmamahal sa Diyos. Kaagapay, kung ang ating damdamin para sa iba ang nakakapigil sa iyong buhay pananampalataya, kailangan mo itong matutunang kontrolin. Thirdly, the sacrifice and service of the body. Ito'y patungkol sa mga nakasanayan nating gawin, mga bagay na halos hindi natin kayang iwan. You know what? There was a total change from Judaism to Christianity in the point of sacrifice. There was a massive change in the point of service also. Your own living bodies are to be the sacrifice. The holy, consecrated life of your bodies is to be the service. Now, question, is your great sacrifice the sacrifice of the life? Is your great service the service of the life? All else is as nothing compared with this. Fourth, the renewing of the mind. Ito ay isang matinding pagbabagong isip. Kaagapay, marami ng pagkakataon sa ating buhay na laging nagagamit natin ang ating isip sa mga maling pamamaraan. Nakarinig ka na ba mula sa mga nakatatanda sa iyo ng mga katagang gamitin mo ang iyong isip? Ipinapakita dito ang kahalagahan ng tamang gamit ng ating isip. But how? The age is against us, whether or not obviously an age of impurity, certainly an age of greed and self-worship. Tama, Kaagapay, marami ang mga taong makasarili kung mag-isip at ang iniisip lang ay ang sariling kapakanan. Consider the plastic and binding influences exerted by the world. It is slowly educates us to itself if we yield.
It restrains us as with iron hands if we attempt to break away. And the current of our own nature sets with the stream. Ephesians chapter 2, verses 2 to 3, in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient. All of us also lived among them at one time, gratifying the cravings of our flesh and following its desires and thoughts. Like the rest, we were by nature deserving of wrath. This is actually self-seeking, self-pleasing. Kaagapay, ang pinanggagalingan ng ganitong pag-uugali ay mula sa ating kalooban. At ang kalooban na ito ay hindi tama sa harapan ng Diyos. Dito ay may naghihintay na kapahamakan sa isang tao. Ephesians 2:11, as for you, you were dead in your transgressions and sin. At dahil dito, dapat iba na yung nagmamanifest sa atin because it says here, you are already dead in your transgressions and sins. Meron kasi lagi naglalaban sa isip at puso ng tao yung mga bagay na gusto natin sa ating buhay bilang tao. Ano-ano itong mga bagay na ito? The two likenesses. Patungkol ito sa kaisipang pantao na madaling maimpluwensyahan at patungkol ito sa ating mga mananampalataya. There are two forms which seek to impress themselves upon the Christian and the image of which every Christian bears in greater or less degree. The one is, number one, likeness to the world. Against this, the Apostle Paul warns the Christian, be not conformed to this world. Ano ang pinapakita dito, kaagapay? Una, kailangan natin ng matinding paalaala. Ang nakakabahala ngayon ay ang matinding hatak ng makasanlibutang pamumuhay. Ito ang nakakatakot, kaagapay. Hindi na mamalayan ng maraming tao na masyado na tayo nakikipag-conform sa mundo. Style ng mundo, ugali ng mundo. Ano-ano ba itong mga ito? Kasakiman, kadamutan, inggit, selos, makasariling pag-iisip. Hindi iniisip ang kapakanan ng iba, mapag-isip ng masama sa kapwa at masama ang pag-uugali. Pangalawa, ang pakikiayon sa makamundong pamumuhay ay nakasisira sa gawain ng Diyos. The result was tragic to the spiritual life and ultimately to the temporal prosperity of the church. Ito ang mga nakakahadlang sa paglago ng isang simbahan. Sinusubukan ng marami na akayin ang sanlibutan sa pamamagitan ng pakikiayon dito.
Subalit, may mga hakbang na tayong nagagawa na hindi na nakakapagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos at tayo ay hindi na nagiging tapat sa Kanya. The friendship of this world is enmity against God. Pangatlo, ang maling pakikiayon ng isang mananampalataya sa makamundong gawain ay mapanganib para sa mga hindi mananampalataya. Some Christians imagine that they will have more influence on the world by becoming more like it. It is a great mistake. Imbes na madala mo ang mundo sa Diyos, lalo mo pa silang ipapahamak. Kaagapay, kung gusto mong madala ang mundo sa Diyos, manindigan ka sa tama. If we want to teach children to write, we don't set them imperfect copies. It is not the half and half Christian, the worldly-minded Christian whose influence will tell for good upon those around him. If we are to make the world better, it can only be by keeping before us as Christians a high ideal of what the Christian life ought to be, and by striving faithfully and with the help of divine grace to live up to it. Christians are living letters known and read of all men. What kind of copy are we setting to the world? Pang-apat, huwag tayong mamuhay sa pamamaraan ng relihiyon lamang. Ito yung mga kinasanayang tradisyon. Kaya maraming naiilang pagdating sa pananampalataya, maraming umiiwas sa mga taong nagdadala ng salita ng Diyos sapagkat para sa kanila, ito'y isang kabiguan na hindi nila masabayan. Na tila bagang laging iniisip ng tao na kulang ang kanyang mga ginagawa para sa Diyos at dahil ito'y sa pamamaraan ng relihiyon. Kaagapay, ang mahalagang bagay na maipamuhay natin ay tamang relasyon natin sa Diyos at hindi ng relihiyon. Panglima, huwag tayong mamuhay ayon sa layaw ng laman. Ito'y mga pansamantalang bagay lamang sa ating buhay, pansamantalang kasiyahan, pansamantalang kaligayahan, pansamantalang kapayapaan at hindi magtatagal, dadalhin ka rin nito sa magulo at lugmok na pamumuhay. Let us not bear the world's likeness.
Come ye out from among them and be ye separate, be not conformed to this world. Okay, a while ago, it's a likeness to the world. Now, secondly, likeness to God. The Bible said, but be transformed by the renewing of your mind. Kaagapay, ito lamang ang paraan upang tayo'y makaiwas sa makamundong pamumuhay. Likeness to God will exclude likeness to the world. The more desire we have for God, the less we shall have for the world. The more we think of the soul, the less we shall be anxious about the body. The more we think of eternity, the less we shall think of this present world. The more we think of the judgment of God, the less we shall think of the judgment of men. Ang unang hakbang lamang ay ang pagbabago ng isip. An external influence is here implied. We cannot renew our own minds except a man be born from above. He cannot see the kingdom of God. This is rightly called the saving change. Ang pagbabagong ito ay ang pagsisimula ng buhay pananampalataya. It is to pass from death to life. All things pass away. All things become new. There is a new way of looking at things. Magiging maganda na ang tingin mo sa paligid mo. Mawawala na ang pagiging negastar mo. Magiging maayos na ang turing mo sa iba. Na sa panahon ng pagkukulang ng kapwa mo, hindi ka na mag-iisip ng masama sa kanila. Bagkus masasabi mo na ring, ako din naman ay maraming pagkukulang. Pinatawad at nilinis lang din ako ng Diyos. And we look people how Jesus sees them. We love people how Jesus loved them. This is the result of the Holy Spirit working in us, producing in us likeness to God, transforming us into His image, bringing every thought into captivity to the obedience of Jesus Christ. Ang pagbabagong ito ang magsisimulang makaapekto ng iyong buong buhay at ng iyong pamumuhay. It will affect your business. Gagawin mo na ito, hindi na sa sarili mong pamamaraan, sa maling pamamaraan ng mundo, kundi sa pamamaraan ng Diyos na siyang pinanggagalingan ng katagumpayan at paglago. It will affect your relationship.
Na hindi ka na mabubuhay sa mga maling relasyon, na ang aspetong ito ng iyong buhay ay lagi nang magbibigay kaluguran at karangalan sa Diyos. It will affect your amusements or enjoyments. Hindi na magmumula sa sanlibutan ang magpapasaya sa'yo. Hindi na pera o kayamanan ang magpapapayapa sa'yo. Hindi na love life ang magpupuno sa kakulangan ng buhay mo. At hindi na posisyon or title o anumang katanyagan ang hahabulin mo. Listen, I will end with this. Isa lang ang napatunayan ko sa aking buhay. Aminin natin na lahat tayo ay nanggaling sa likeness to the world. Lahat tayo ay naligaw, nadapa, nalublob sa putik ng mundong ito. Yung iba nga naglulublob pa hanggang ngayon. Subalit pakinggan mo to, kaagapay. Kung ipipihit mo ang iyong buhay from likeness to the world to likeness to God, ibabalik ng Diyos lahat ng nawala sa'yo. Tama yung sinabi ng Panginoon, I will remember their sins no more. At ang panghuli, kaagapay, ang pagbabagong ito ay ang magtuturo at magdadala sa iyo ng buhay malapit sa Diyos. Yung buhay na palapit ng palapit sa Diyos. Yung buhay na pabuti ng pabuti. Yung buhay na paangat ng paangat. Yung buhay na payaman ng payaman. At higit sa lahat, yung buhay na ganap at kasiyasiya para sa kapurihan ng Diyos. Sa Diyos ang lahat ng papuri. At diyan nagtatapos, mga kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa ating paksang may temang Buhay na Handog. Inaanyayahan kitang muli sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7:30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.